Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots, magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout, magandang araw sa inyong lahat. Ang topic natin ngayon, nako po, <laughs> iiyak dito si Tambaloslos, no? At uh, for sure, sandali, sandali, sandali.
May, may posibilidad po bang tumakbo?
For sure, tuloy-tuloy ang panggigipit dito kay V P Sara. Dahil nasa Japan si V P Sara ngayon at uh, ito, kinumpirma niya doon na tatakbo siyang presidente. Aroy! Eh, talagang gagawin ni Martin Romualdez ngayon, puspusan. Tuloy-tuloy na ito. Impeachment, kaso, et cetera kay V P Sara. At uh, may mga gagawin pa yata siguro ngayon si Tambaloslos, Crocodilos, Martin Romualdez, Buayos, na hindi na aabot <laughs> sa twenty twenty-eight si V P Sara. Either ipakulong niya or ipatsugi nila or kung ano pa man, no? Dahil uh, doon na nga lang sa Leyte, sa lugar na nga lang ni Martin Romualdez, eh, talo nga siya doon ni Nini Bacali eh. Kaya ang ginawa ngayon, sa pagsabwatan ni Martin Romualdez, nila ni Liza at ni Bongbong Marcos kay George Garcia, na legal counsel din ni B B M nung panahon ng election protest niya laban kay uh, V P, dating Vice Presidente Leni Robredo na si George Garcia, ang inupo ngayon dyan sa Comelec para uh, magmamanipula ng eleksyon ngayong taon na to, twenty twenty-five. At inuna na yon nila ginawa sa Leyte sa pamamagitan ng pagbura sa tatlong Uh, katunggali ni Martin Romualdez doon. Una na dyan, si Nini Bacali. Pangalawa, itong si Danilo Chua. At pangatlo, si Minerva Gaot. So, pinatanggal yun lahat. At nagsalita si George Garcia, yung putang inang Comelec siya, uh, ano dyan, chairman, na hindi daw butante si Nini Bacali. So, ibig sabihin pati yung dalawang yun na taga doon din. <laughs> Lahat naman sila taga doon eh. At mga butante. So, tatlo talaga yon, hindi botante, kaya binura. Mm. Ngayon pa nga lang eh, takot na si Romualdez. Paano pa sa twenty twenty-eight? So, ito panoorin po natin mga lalabs, mga bayats, pakinggan natin ang pagkumpirma ni V P Sara na tatakbo siyang presidente.
This coming twenty twenty-eight, may
Sandali. Sandali. Sa twenty twenty-eight. So, ito sa S M A na ito natin nakuha ha.
may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Sandali, mali.
Po bang tumakbo kayo?
Ma'am, please! Please! Please!
Yes, ma'am. Para mapaghandaan namin lahat.
Yun.
We are
<laughs> Sigawan ang mga supporter.
We are seriously considering, ma'am. Please.
Ayun.
Tuloy-tuloy yung nangyayari ngayon na
Mama, awa ka!
hindi siya pwede tuloy-tuloy na
See?
Yes, I really believe that uh, our country will be great and I really believe
Ayun.
Please. Mahirap siya ipaintindi uh, sa ating mga kababayan and uh, mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya.
Mm.
Pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa ng
Correct.
Ma'am, wag lang madaya.
ating bayan.
Tama.
Yun.
Yes, ma'am, isa din yan sa kailangan bantayan ng
Wag lang madaya.
Mm, yung daya-daya na yan.
mga kandidato.
This coming twenty twenty-eight, may, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Ayan na.
Ma'am, please! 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 Yes, ma'am, it is, we are serious.
Para mapaghandaan namin lahat.
Ayun. So, paano yan, Tamba? <laughs> So, matutuloy na siguro yung binulgar ni Maharlika. Na aside from meron na talagang death threat si V P Sara, ah, hindi naman yan ipagkaila dahil yun dito sa liig niya, no, na hindi natuloy uh, gurgurin siya ng isang P S G, no, yung Presidential Security Group na binigay sa kanya oh, para patayin siya, di ba? So, hindi natuloy yon. So, yun, may death threat si V P Sara. Mm. At kamakailan din yon, binulgar din ni Maharlika na di umano <laughs> itong si Palaka ay inuutosan na itong mga uh, makakaliwang grupong komunistang terorista na ipasyokte si V P Inday Sara. So, possible, mga lalabs, mga bayots, na talagang itutudo na ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos or ni Martin Romualdez kung siya yung presidente. Tatlong presidente ngayon eh. Si B B M na binoto natin na nagiging spokesperson, oh, si Liza Marcos at saka si Martin Romualdez. Hmm. Tuloy-tuloy na ang paninira ngayon kay V P Sara para <laughs> hindi makatakbo sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight at kasali na dyan ang pagplano kung paano ipapadido si V P Sara. By hook or by crook to ngayon, mga lalabs, mga bayots, dahil wala na eh. Hayagan na talagang inamin ni V P Sara ngayon na talagang uh, nauna na doon sa ano, di ba? Sa Davao noong December na sinabi ni Tatay Digong na si, si V P Inday ay tatakbong presidente yan. Oh.
Kinumpirma na ngayon, di ba, ni V P Sara sa Japan. So maraming uh, natuwa ngayon. So mayroon naman, yung mga supporters of course ng Duterte, eh, nagdiriwang ngayon dahil talagang uh, tatakbo na si V P Sara dahil sinasabi niya sa twenty twenty-six pa daw niya iyon sasabihin. Pero napaaga ngayon ang kanyang uh, pahapyaw na pag-amin or pag-amin na yon doon sa Japan sa pagbisita niya. Hmm. <laughs> May nagngingit-ngit ngayon ang kalooban. <laughs> Raffy Tulfo, Martin Romualdez, Bongbong Marcos, Imee, Liza Marcos, at kung sino pa dyan, nagngingit-ngit ngayon ang kalooban nila na si V P Sara kahit anong paninira nila. Uh, minsan na nilang ninais ipapatay, <laughs> eh, hindi nagtagumpay kaya mayroon lang ano dito. So, yun. Uh, expected mga lalabs, mga bayots, na itutulo pa nila ngayon ang paninira kay V P Sara at pati na ang kanyang banta sa buhay. Talagang itutulo na to ng administrasyon ni B B M. So congrats, V P Sara, masaya kami na talagang uh, tatakbo ka sa pagka-presidente sa susunod na halalan na presidential election sa twenty twenty-eight. Pero sana naman, ang gusto namin nga ngayon eh, ikaw na ang papalit kay Bongbong Marcos. So after ng termino na yon ni B B M na upo ka, gaya kay Gloria, tatakbo ka na naman ulit. Ganun na lang sana, no? Kung pwede lang. Sawang-sawa na po kaming mga mahihirap, lalo na kami mga O F W na nagpakahirap dito sa ibang bansa, wala man lang programa para sa amin ang administrasyon ni Bobong, Bongbong, ni Bobong Marcos na yan, no? Eh, mahal pa ang bilihin. Yung mga pinapadala namin dito, halos pagkain lang eh. Wala na. Kaya nakakabwisit ang administrasyon ni Bongbong Marcos na pinagkatiwalaan natin ng ating mga boto. Akala natin magbabago ang buhay natin. Yung pala eh, buhay lang lang nagbabago. Buhay ng mga drug lords, mga gambling lords, mga smugglers at mga oligarko ang nabago under Bobong Marcos administration at kanilang mga pagnanakaw sa kaban ng bayan. Yun lang nabago. Sila lang.